Hello mga kalakwatsa! Today nga pala ay papunta kami ngayon din sa Asian Hospital dahil nga ipapacheck na namin yung mga pigsa-pigsa sa puwet na ni Bimbim. So ayan, papunta na nga kami doon dahil nga kailangan na namin talagang ipacheck to kasi paulit-ulit ang kanyang minsan may sakit, minsan wala, at hindi namin malaman kung ano ba talaga yung sakit niya. So kung naglalagnat siya, baka epekto din sa kanyang mga pigsa sa puwet. So anyway, papunta nga tayo doon. Today nga pala is June 22, 2024. And then, let's go. At papunta na nga kami dun sa hospital. Ayun. So, 11 daw, pupunta kami para daw mauna kami. So, let's go guys! Enjoy the ride! At nakarating na nga kami dito sa Asian Hospital. Drop out muna kami dito ni boyfriend sa tapat ng Asian Hospital kasi sabi ko hindi ko alam kung saan kami papasok dito sa loob. So napakalaki ng hospital na to at very, very high. <laughs> It's charis. So anyway, nag-aantay muna kami dito sa labas kasi nagparking muna si boyfriend. At ayun na nga, pumunta na kami dito sa loob. At ayan, pinalakad-lakad na namin muna din si Bembem. So, ayun, siglahin na siya. Ayan, habang nag-aantay kami sa doctors. So, first come, first serve pala dito. Kung sino mauna, yun ang mauna. At ayun na nga, pangalawa kami dahil meron na kami naabutan dito ang first. So, ayan, habang hindi naboboard ay pinalakad-lakad ko na muna dito si Bimbim. Ayun, dito na kami nag-wait sa talagang waiting area dahil bawal daw po dun sa labas ng clinic ni doktor. Bawal daw dun. So, dito kayo mag-wait sa waiting area. Tatawagin na lang kayo kung anong number or meron yung iba namang mga clinic, meron silang mga number na nag-viber
Rate na sila na ang mauuna. So sa kami, ite-text na lang daw kami ni doktor pag nandiyan na. So nagutom na nga to si Bimbim na to, nakahingi na nga to ng iyong pagkain sa ibang mga tao dito eh. So ayan. Ang ganda dito ng clinic, guys. Ayun nga lang, pang mayaman. Hindi naman kami mayaman. So nagpa-second opinion lang talaga kami dahil nga syempre, gusto namin gumaling na si Bimbim.
Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! And for today nga pala guys, gagaling lang namin sa Asian Hospital at natuwa ako dahil hindi naman daw to fistula in anus. Ano siya? Siguro pigsa lang. Ito daw kasi na mga nagbubukol-bukol sa kanya is sa diaper. So, kailangan pagka nagpupo na daw yun, tapos nagwiwi, kailangan diretso mo na daw talaga alisin dahil doon daw talaga nag-irritate yung mga bacteria dito sa mga tumutubo kay Bimbim, tulad ng pigsa. So, yun na nga guys, hindi pa daw siya fistula. So, hinawakan niya, may nana lang daw talaga yung kanyang mga pigsa. So, may pinapainom sa kanya. Sa ngayon daw, hindi pa naman daw dyan. Hindi pa naman daw talaga pwedeng alisin at anuhin. So, ayun. Pero may binigay siya na gamot na iaano sa kanya. So, kung paulit-ulit daw talaga to, ayun, umiyak siya. Kung paulit-ulit daw talaga to, pwede daw talaga maging fistula in ano. Kaya lang daw, ay, ito naman medyo, mga dry na dry na kami guys. Kasi nga, ayan, sa kaka, ano, aircon, mahangin, lahat-lahat na. Nag-dry na nga ako, yung mga lips ko talaga guys. So, yun na nga guys, ano tayo, ayun, basta, 2 months before naman kami magkita ng doktor nito. Yung doktor nito is yung nagle-laser. Hindi ko alam, ano, hindi ko alam, hindi ko ma-pronounce yung anong tawag sa kanya. Mamaya, itanong ko kay daddy ni Biboy, ni Bimbim. So yun, nandito kami ngayon sa Alabang. Binisita namin yung lupa ni daddy niya. Ayun oh. Pakita ko sa inyo guys, no. Ayun. Nakikita niyo yan, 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 yan. Yan, yung lupa ni daddy na nabili. So, dito sana kami titira. Kaso, ayaw ko dito kasi malayo. Tsaka walang parkingan yung kotse. At saka hindi pa namin kabisado to. Hindi pa naman kompleto lahat-lahat talaga dyan sa loob. Kaya, hindi magandang anuhin, tirahan pa.
Sa Regent Street pala to, oh, kasi may ano dito, may street dito. 38B. So, siguro nasa ano ko, Regent Street din ng Alabang. Hindi ko alam kung saan to eksakto eh. Pero ang lalaki ng mga bahay dito. You know, ang lalaki. Hanggang doon sa dulo. Subdivision ata to eh. Malalaki siya. So, anyway guys, hanggang dito na muna at mamaya update kami kasi pinatulog lang namin to si Bimbim. Kanina nagwawala talaga to doon sa hospital. Nagwawala talaga siya doon sa hospital kasi nga gusto niya na matulog, gusto na niya mahiga. Ayaw niya na na pinapatulog siya na karga. Ayan, kaya gusto niya. Ito yung reneseta sa kanya ng doktor. Kids. Ano daw to eh. Ipapainom na parang tubig. Ano, yung itutunaw mo siya sa tubig. So, kailangan daw pag nagpainom nito, dapat daw yung uhaw na uhaw talaga yung bata. Para daw mainom, maubos. Yun. Ito yung kanyang ano. So, bumili na kami ng isang box for 2 months. Kasi, mahirap daw talaga to, ano yan, hindi masyado. Pero buti na lang, tinuro kami ng doktor ni Bimbim na dun kami bumili kasi talaga meron yan. Dun sa may baba ng Asian, meron daw Mercury. Dun kami nito nakabili. Dun na daw kami bumili. Para lahat daw ng reseta niya ay nandoon. So, ayun na nga. Tama nga. Ayan. So, ihahalo daw to sa tubig. So, buksan natin guys. Susubukan daw kung matanggal. Tapos, ayan o. Soluble powder for kids. Galing. For, ano na to oh. For 2 months. Okay na to, kasya na to kasi sa isang araw, isa. And then, panghugas lang daw dun sa mga pigsa-pigsa niya. Ito yun ah. Yung Betadine Skin Cleanser. So, ito daw yung ihuhugas ko sa puwet niya. Pagka nagwiwi, pag nagka-udo, napupo, ito. So, yan guys, nandun na yung dalawa. Pinapatulog namin to kasi mamaya sasama kami sa mall. Ayan. So, later guys, mag-update ako.
And,
So, ayan, nandito na kami sa SNR. Bibili kami dito ng mga needs namin doon sa bahay ni boyfriend dahil para hindi na kami labas ng labas.
pasok kami dito.
Ayoko na rin nakain ng kain sa labas kasi pa nagkaka-UTI na tayo.
Sakay ka dito?
So, ayan, magluto-luto tayo dito.
Mamaya na.
At ayan na nga guys, may inaantay pa kami dyan si Daddy Yo.
Andito kami sa SNR ni Bembem. Dali na! Ah, ito na. Huwag na yan. Uy, subag ni Bembem. Di mo dinara?
Oh. Oh.
Paano ko magdidi yun eh?
Ha?
Magdidi.
Ha?
Di mo dinara yung bag. Yeah, bibili na kami niyan.
Mami.
Ba't mayroon bang iba? Hanap pa na tayo.
Ano ba to?
Ulit. Pan-travel-travel. Ay, eto. Eto, Daddy, oh. Bibili kami nito, guys, kasi lagi kami nagta-travel. Oh.
10,000 lang, mami. Kamahal.
Magkano?
18,000.
Wag na.
Mami.
Sa Baclaran na lang ako bibili. Kaya kayo, ano lang doon. Meron na doon. 2.5.
Ma, ito yung ano ni Bambim. Yung una na maganda.
Meron na.
Hindi, malambot. Kaya mo yung malambot. Magkano eh? Ayan, buy one take one, mami. Oh. Ito.
Kumot.
Ito, buy one take one. Oh. Ito.
Mga washing. Yan.
Ano yun, yung ano mo.
Ano yan? Short.
Dito mo.
Mga panlalaki naman yan. SNR.
Ayun pala yun, ah. Dito.
SNR. Oh, pili ka na dito na ko. Sakay.
Dito, mami. Oh.
Ayusin.
Dito. Dito, mami.
Ah, para.
Yung dati baga, Bambim. Oh, wait lang. Opo, opo. Tingnan mo pa. Opo, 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 opo ka lang dito. Baka natakot ka. Sige na po ka lang. Ayan, ayan. Oh, ayan, oh, ayan. Ah, yun, oh. Talap, talap.
Ayun.
Ayan, ayan, oh. Oh.
Ah, di ba? Di ba malayo pa naman? Ayusin mo.
Ma, baka mabunggo ka. Mabunggo ako.
Ay, dito tayo sa mga towel. Yan. Dito kami sa mga towel. Ni Bembem. Daming towel, oh. Mga ano, bed sheet. Wow. Ano siya, yung mga iba na talaga yun ang mga pangpunas sa paa. Ang gaganda na. Ah, dito bumili si Daddy ng kasi parehang pareho. Oo, mahina. Tulog ka pa? Ha? Tulog ka pa? Tulog pa? Ay, okay lang. Yakap. Run, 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 run. Yeah! Yan. Dito na naman tayo. Yehey! Saan? Saan? Ooh. Saan tayo? Dito sa mga gamit? Ay, tignan natin dito. Baka makakita tayo dito ng panty. Bilis nga may panty ho. Panty. Ito oh, panty. <clears throat> XL ako. Ay, ayoko na to. Umaano to eh. Ay, bikini. Okay naman sa akin yung bikini, pero dapat XL. Magabim. Pero mo. Antok pa. Antok ba ikaw? <clears throat> Yan. Walang mga pangmatanda dito ang damit.
Ayusin mo nga ba?
Yung si Biboy, bibilang ka na nga.
Oh, tama ba, eh? Tingnan mo.
Oh, iyo.
Kasi wala kang ano eh. Pupunta ka dito, wala kang ano.
Yan, dapat may ano, hood.
Hood. Ayan, sige na. Oh, tingnan mo na dito.
Dito bumili si daddy mo. <laughs>
Uy. Pipisi tayo. Eh, Bambim naman yun doon. Nagbambim mo.
Wala doon pambata.
Meron. Doon oh, yung isang set.
Ayun na yan, Biboy. Oo na nga. Galit na nga eh.
Brum brum daw niya to, brum brum. Oh.
Opa, Papa, Daddy.
Ito, mami, ah. Ay, ay, wait lang. Maganda dito.
Ano yan? Ayoko.
Yung binili kong mga ano, fish oil.
Meron na, meron na.
Hermes, oh.
Pante na lang. Iboy, hawakan mo si Bem. Kunin ko lang itong pante. Miko mango. Sarap nito, Miko mango. How much? Oh my God, 300. Yun na lang, no? Katipid ka pa.
Shrimp, mami? Ayaw mo ng shrimp?
Di ako nasasarapan yan.
Ito.
Udon. Ayan guys, dito na tayo. Wala akong nahanap dito ng sabon. Ayaw magpakita sa akin. Sarap kaya nito.
Kasi natumba, dinala sa ospital. Sa ano yata, diabetes, high blood.
Maganda, may maliliit na pusit, iba-iba.
Oh, salmon kayo dyan! Salmon! Salmon! Hi, ma'am! Seafoods po, ma'am.
Paano pag ano ito, sibuyas lang?
Sibuyas, luya, kamatis, bawang. Ay, wala palang bawang. Kamatis, ma'am.
Kamas lang.
Sibuyas, kamatis, kalamansi.
Oo.
Tsaka ano, ma'am? Itlog maalat, lagyan niyo, ma'am.
Ah, ito ba?
Sarap.
1, 2, 3, 450, 65 pesos po. Okay na lang, ma'am, 77.
Ito ba?
O, yung dalawa ko lang.